Guys, good morning guys. Ang pang video ni guys, na guys kay pabidyohan tong mga busing guys.
Naging pusa na lang din ako sa inyo.
Ulan lang.
Aw-aw ka na eh. Aw-aw. Aw-aw. Aw-aw.
Okay.
Aw, aw, aw.
So guys, so mga mga unggoy guys.
Doberman. Ako yung Doberman. Gabantay.
Okay, ulan na ning saan yung ulan? Saan ka ba na dado? Saan tubig na?
Agi ka ni sa host.
Saan si Idol ni? Purman ni siya, purman og kuan. Purman og purmandar. Purmandar? Hinay man, naka gin man ta gabi eh.
No, nakadalawang gin to eh.
Guys, alam?
Mga mga ninja ka po.
Bakit nag-ingay si Kuya Gab sa baba? Nawala na yung sigarilyo niya?
Hindi ko alam. Si Wendy inutusan niya. Pinabili natin ani ng Jane, dalawa. Tapos sigarilyo. Oh. Tapos sabi daw, balatan ni Kuya Gab, yun yung sigarilyo doon. Sabi ko, iwan.
<laughs>
Ito ay kaya siya. Marlboro Red pa rin binili ni Wendy.
Ah, Marlboro rin siya.
Kaya nga, yun nawala. Sabi ko, ala, crop, tingnan mo, ang crop top yan.
Hindi yun, ka, hindi yun crafted.
Ha?
Hindi crafted. Ako nagbigay eh, kabibigay ko lang sa kanya. Eh bumaba, isa lang daw nakuha niya, nawala daw sa...
Buhos na guys, rain or shine. Ano to, rain or shine? Shine or rain? Maunso yan si Edward nito.
<laughs> Asa si Balong, aglahe.
Awa.
Ah, si, si Balong ha, Lord.
Mag-asawa ginan Rodrigo ba?
Si Balong.
Aw, saan di ay?
<laughs>
La.
Ipakasal po na ako.
Guys, na guys oh. Kasi suroy po si Miao.
Hoy, imo nang gikuan diri pa ako ay.
Yung umakyat po de. Mika. Miloy.
Mika yan.
As Mika yan.
Ako ah,
Pang
Hala, malapit na. Malapit na kapag pangalan. Kaya, kaya, pa.
to dito guys.
Ito rin mo na.
Dasi mayordoma guys oh. Mayordoma.
Wala, mautag na ako. <laughs> Mautag na ako na ilang mayordomo.
Ya. Na, nasirol man sa kuan sa cellphone.
<laughs> Ikaw, mayordomo. <laughs> Mayordomo. Mayordomo ka, koy. <laughs>
Puro man pa.
Labaw pa sa mayordomo, igna koy.
Ay pag ay pagsupak-supak da.
<laughs> Ingon siya, koy. Nasayang daw iya.
Di ba ko napakal?
Koy, nasayang daw yung utak sa pag-isip dito <laughs> tapos isirado na po.
Asa?
Sabi ko, magamit, magamit na po kag utak <laughs> dito.
Nasayang ang utak no pag no. Gamita na ang utak daan mo dado.
Gagagi. Kaplano na siya, gigamit na po niyang utak.
Unsa man ang utak na Edward ay kulang ne?
Rodors ang ano dana.
Ah, Red Horse of Gin. Sayang ng pagka gabi-gabi kuan gin.
Oo nga. Para din ikaw ko, no?
Hmm. Dati.
Pila na yung edad doon, Duard? twenty?
Six.
Ah, akala ko seventy-six.
twenty-six? <laughs>
Bata pa ako, mukha lang forty anyos.
<laughs> akala, akala ko seventy-six.
Na, pag-abot ni Duard, pag-abot ni mo forty years old, diabetes na ka, mura kang si kuya ni mo. <laughs> Eh, si kuya ni mo, nag-start og inom. Bilay mo edad ko.
An, sixteen.
Oh, sixteen.
Ay, ako nagsimula. twenty yata. twenty.
Ah, dugay-dugay ka, mga forty-five years old pa ka.
Guys, ah, hanggang sa sunod guys. Thank you. Thank you for watching.
Diabetic.